Si Daniel ay isang mahalagang tao sa Bibliya, na kilala sa kanyang karunungan, pananampalataya, at mga kakayahan sa propesiya. Ang aklat ni Daniel ay matatagpuan sa Lumang Tipan at isinalaysay din siya na matalino at gwapo. Totoo ba ang lahat? Nangyari ba talaga? At kung ito ay totoo, paano nga ba nakaligtas si Daniel sa mga leon? At nakasulat nga ba sa libro ni Daniel ang paglago ng teknolohiya ngayon? Tara't samahan niyo kong alamin ang katotohanan at kung ano ang matututunan natin kay Daniel. Pero bago yan, sino nga ba si Daniel? Si Daniel ay isinilang sa Jerusalem noong six hundred five to six hundred twenty B C. Ang pangalang Daniel sa Hebreo ay nangangahulugang God is my judge. Siya ay kabilang sa maharlikang pamilya ni David at may lahing marangal. Ang aklat ni Daniel ay nagsimula ng sinalakay ni Haring Nebuchadnezzar ng Babylonia at ng kanyang mga kawal ang Jerusalem noong five hundred eighty-nine B C. Nag-utos si Haring Nebuchadnezzar kay Ashpenaz na pinuno ng mga tauhan niya na pumili sa mga bihag na Israelita ng ilang kabataang mula sa angkan ng mga hari at angkan ng mararangal na pamilya. Kinakailangan na ang mga ito ay gwapo, malusog, matalino, mabilis kumilos at madaling turuan para maging karapat-dapat maglingkod sa hari. Iniutos din ng hari na mula sa kanyang sariling pagkain at inumin ang ibibigay sa kanila araw-araw. Kabilang sa mga napili ay sina Daniel, Hanania, Mishael, at Azaria na pawang mula sa lahi ni Juda. Si Daniel ay isang teenager lamang noong panahon na ito. Ngunit pinipilit silang isuko ang kanilang pagkakakilanlang Hudyo sa pamamagitan ng pamumuhay at pagkain. Si Daniel at ang kanyang mga kaibigan ay tumangging kumain ng pagkain ng hari dahil ito ay magpaparumi sa kanila. May mga pagkain na bawal kainin ng mga Hudyo ayon sa kanilang tuntunin. Pumili sila ng pagkain ng mga gulay at tubig. Pagkatapos ng sampung araw, nakita ng tagapagbantay na mas malusog sila kaysa sa mga kabataang kumakain ng pagkain ng hari. Bukod pa rito, binigyan ng Diyos si Daniel ng karunungan sa pagpapaliwanag ng kahulugan ng mga pangitain at mga panaginip. Si Nebuchadnezzar ay nagkaroon ng mga panaginip na bumabagabag sa kanya, kaya hindi siya makatulog. Ipinatawag niya ang kanyang mga salamangkero, engkantador, mangkukulam, at mga astrologo para ipaliwanag nila ang kanyang mga panaginip. At kung sino man ang hindi makahula ng panaginip at ng kahulugan nito ay may parusang kamatayan.
Nang gabing iyon, ipinahayag ng Diyos kay Daniel ang panaginip ng hari at ang kahulugan nito. At pinuri ni Daniel ang Diyos. Ito ay tungkol sa isang malaking rebulto na gawa sa apat na uri ng metal, at ito ay sumasagisag sa isang pagkakasunod-sunod ng mga kaharian, at ang pinuno ay Babylonia. Ngunit pagkatapos ay lumipad ang isang malaking bato, at nabasag nito ang rebulto, at ito ay naging napakalaking bundok. Sinabi ni Daniel na ang rebulto ay kumakatawan sa pagkakasunod-sunod ng mga kaharian ng tao mula sa Babylonia. At pupunuin nilang lahat ng karahasan ang mundo. Ngunit isang araw ay darating ang kaharian ng Diyos, haharapin at ibababa ang mga mapagmataas na kaharian sa mundong ito. Pagkatapos, nagpatira pa si Haring Nebuchadnezzar upang parangalan si Daniel. Ginawang tagapamahala ng buong lalawigan si Daniel ng Babylonia at pinuno ng lahat ng marurunong doon. Hiniling ni Daniel sa hari na italaga sina Shadrach, Meshach, at Abednego bilang katulong niya sa pamamahala ng lalawigan. Isang araw nagpagawa si Haring Nebuchadnezzar ng rebultong ginto. May siyam na pung talampakan ang taas at siyam na talampakan ang lapad. Pagkatapos, iniutos niya sa lahat ng tao na dumalo sa pagtatalaga ng nasabing rebulto. Kapag narinig nila ang tunog ng iba't ibang mga instrumento, dapat silang lumuhod agad at sumamba sa rebultong itinayo. Ang sinumang hindi sasamba ay itatapon sa naglalagablab na hurno. Kaya nang marinig nila ang tunog ng mga instrumento, agad silang lumuhod at sumamba sa rebulto. Nang panahong iyon, may ilang taga-Babylonia na lumapit sa hari at pinaratangan nila ang mga Hudyo. Sinabi nila kay Haring Nebuchadnezzar na sina Sadrach, Mesach, at Abednego, tatlong opisyal na Hudyo, ay hindi sumasamba sa gintong imahen. Nang marinig iyon ng hari, nagalit siya ng husto, at tinawag ang tatlong lalaki. Binigyan ni Nebuchadnezzar ng isa pang pagkakataon ang tatlo na yumukod sa imahen kapag narinig ang tunog ng mga instrumento, dahil kung hindi, ipapatapon sila sa naglalagablab na hurno. Sumagot silang tatlo, kung talaga pong ganyan ang mangyayari, ililigtas kami ng Diyos na aming pinaglilingkuran mula sa naglalagablab na hurno. Pero kung hindi man niya kami iligtas, gusto naming malaman mo na hindi pa rin kami maglilingkod sa iyong mga Diyos o sasamba sa rebultong ginto na ipinatayo ninyo. Dahil sa sagot nilang iyon, lalo pang nagalit ang hari sa kanila. Kaya iniutos niyang painitin pa ang hurno ng pitong ulit. Pagkatapos ay inutusan niya ang kanyang pinakamalalakas na sundalo na gapusin silang tatlo at itinapon sa hurno. Dahil sa pinainit pang lalo ng hari ang hurno, namatay ang mga sundalong nagtapon sa kanila dahil sa lagablab ng apoy. At silang tatlo na nakagapos ay bumagsak sa naglalagablab na hurno. Habang nakatingin si Haring Nebuchadnezzar, bigla siyang tumayo sa laki ng kanyang pagkamangha. Tinanong niya ang kanyang mga opisyal, hindi ba tatlo lang ang itinapon sa apoy?
Sumagot sila, "Opo, mahal na hari." Sinabi ng hari, "Tingnan niyo. Apat na ang nakikita kong palakad-lakad sa gitna ng apoy. Hindi na sila nakagapos at hindi sila nasusunog. At ang anyo ng ikaapat ay katulad ng anak ng Diyos." Kaya lumapit si Nebuchadnezzar sa pintuan ng naglalagablab na hurno at tinawag silang tatlo na lumabas. Wala ni isang buhok sa kanilang mga ulo ang nasunog at walang amoy ng apoy sa kanila na nagpapakita ng isang mahimalang pangangalaga ng Diyos. Dahil dito pinuri ni Nebuchadnezzar ang Diyos ni Shadrach, Meshach, at Abednego bilang tunay na Diyos. Ang tatlong lalaking Hudyo ay tumaas ang tungkulin sa Babylonia. Pagkatapos nito ay dumating ang parehas na kwento tungkol sa dalawang hari ng Babylonia. Ang ama na si Nebuchadnezzar at pagkatapos ang kanyang anak na si Belshazzar. Pareho silang puno ng pagmamataas dahil sa kanilang kapangyarihan. Sinabi niya na ang dalawang hari ay dapat magpakumbaba sa harap ng Diyos at parehong mayabang ang dalawang hari. Kaya si Nebuchadnezzar ay tinamaan ng kabaliwan. Naging parang hayop siya sa parang. Ngunit pagkatapos ay nagpakumbaba siya sa harap ng Diyos at ang kanyang pagkatao ay bumalik sa kanya. Siya ay naibalik bilang hari. Kabaliktaran ito sa kanyang anak na si Belshazzar na hindi nagpakumbaba sa harapan ng Diyos at pinatay siya ng gabing iyon. At si Darius na taga-Media ang pumalit sa kanya. Pagkatapos, pumili si Haring Darius ng one hundred twenty gobernador para mamahala sa kanyang buong kaharian. Ang mga gobernador na ito ay nasa ilalim ng pamamahala ng tatlong administrador, at isa sa kanila ay si Daniel. Si Daniel ang natatangi sa kanilang lahat dahil sa kanyang pambihirang kakayahan, kaya binalak ng hari na siya ang gawing tagapamahala ng buong kaharian. Dahil dito, ang dalawa pang kasama niyang administrador at mga gobernador ay naghanap ng kamalian sa pamamahala ni Daniel para paratangan siya. Pero wala silang makita dahil si Daniel ay tapat sa kanyang tungkulin at maasahan. Kaya pumunta sila sa hari at nagkasundong hilingin na gumawa ng kautusan na sa loob ng tatlumpung araw ay walang mananalangin sa sinumang Diyos o tao maliban sa inyo. At dapat itong sundin dahil ang sinumang susuway sa utos na ito ay itatapon sa kulungan ng mga leon. Pumayag si Haring Darius, kaya nilagdaan niya ang kautusang iyon. Nang malaman ni Daniel na lumagda ang hari, umuwi siya at pumunta sa kanyang silid kung saan nakabukas ang bintana. Doon lumuhod siya, nanalangin at nagpasalamat sa kanyang Diyos, tatlong beses sa isang araw, ayon sa kanyang nakaugalian. Pero sinusubaybayan pala siya ng mga opisyal na kumakalaban sa kanya, at nakita nila siyang nananalangin at nagpupuri sa kanyang Diyos. Kaya pumunta sila sa hari at sinabi ang paglabag ni Daniel sa kautusan. Nang marinig ito ng hari, hindi siya mapalagay. Nais niyang tulungan si Daniel, kaya buong maghapon siyang nag-isip at naghanap ng paraan para mailigtas si Daniel. Nagtipong muli ang mga opisyal ng hari at sinabing kapag nagpalabas ang hari ng kautusan ay hindi dapat baguhin. Kaya iniutos ng hari na hulihin si Daniel at ihulog sa kulungan ng mga leon.
Sinabi ng hari kay Daniel, "Iligtas ka nawa ng iyong Diyos na patuloy mong pinaglilingkuran." Pagkatapos ay umuwi si Haring Darius sa palasyo niya. Hindi siya kumain ng gabing iyon at hindi din siya makatulog. Kinaumagahan, nagbubukang liwayway pa lamang ay nagmamadaling pumunta ang hari sa kulungan ng mga leon. Pagdating niya roon, malungkot siyang tumawag, "Daniel, lingkod ng buhay na Diyos, iniligtas ka ba sa mga leon ng iyong Diyos na patuloy mong pinaglilingkuran?" Sumagot si Daniel, "Mahal na hari, hindi ako sinaktan ng mga leon dahil nagpadala ang Diyos ng kanyang mga anghel para itikom ang mga bibig ng mga leon. Ginawa ito ng Diyos dahil alam niyang matuwid ang aking buhay at wala akong ginawang kasalanan sa inyo." Nang marinig yun ng hari, nagalak siya at nag-utos na kunin si Daniel sa kulungan. Nang nakuha na si Daniel, wala silang nakitang kahit galos man lamang sa kanyang katawan, dahil nagtiwala siya sa Diyos. Nag-utos ang hari na ang lahat ng nagparatang kay Daniel ay hulihin at ihulog sa kulungan ng mga leon pati ang kanilang asawa at mga anak. Si Daniel ay umunlad sa panahon ng paghahari ni Darius, at ang kanyang reputasyon ay patuloy na lumalaki. Alam mo bang pinasulat ng Diyos kay Daniel na magkakaroon ng technology ngayon? Ito ay sinabi sa Daniel twelve verse four. Ngunit ikaw, O Daniel, ilihim mo ang mga salita at tatakan mo ang aklat hanggang sa panahon ng wakas. Marami ang tatakbo ng paroot parito at ang kaalaman ay lalago. Ang talata na, marami ang tatakbo ng paroot parito, ay tumutukoy sa paglago ng paglalakbay o transportasyon na iniuugnay sa mga makabagong imbensyon gaya ng sasakyan sa himpapawid, sasakyan sa dagat, at sasakyan sa lupa. Ang verse naman na, ang kaalaman ay lalago, ay malinaw na nagtuturo ng paglago ng impormasyon sa huling panahon. Sa panahon ni Daniel, ang impormasyon ay maibabahagi lamang ng pasalita o sa pamamagitan ng sulat kamay. Subalit sa panahon natin ngayon, mayroon ng smartphone, internet, social media, na kayang magbahagi kaagad ng text, mga images, o video sa buong mundo. Ito ay pinahintulot ng Diyos sa ating mga tao na magkaroon tayo ng mas malagong kaalaman sa panahon ng kawakasan. Ang Diyos ang nagsabi dahil siya ang nakakaalam ng hinaharap at sinabi niya ito kay Propeta Daniel tatlong libong taon na ang nakakaraan. Ito ang isa sa mga pruweba na makasisiguro tayong salita ng Diyos ang nakasulat sa Bibliya. Malinaw sa Bibliya na tayo ay nasa mga huling araw na. Dahil ang Diyos lang ang nakakaalam ng mangyayari sa hinaharap. Walang taong nakakaalam ng radyo, T V, satellite, robot, computer, smartphone at internet. Ang sabi sa Isaiah forty-two verse nine, ang mga propesiya ko'y natupad at sasabihin ko ngayon ang mga bagong bagay bago pa ito mangyari.
Ang Biblia ay hindi nagbigay ng detalye tungkol sa pagkamatay ni Daniel. Si Daniel ay mga nasa eighty years old nang siya ay ihagis sa mga leon at maraming mga iskolar ang nagsasabi na siya ay namatay sa edad na ninety to one hundred years old. Iminumungkahi ng tradisyon na siya ay namatay ng mapayapa sa Babylonia sa katandaan. Hindi din sinabi sa Biblia kung may asawa at anak si Daniel. Ano nga ba ang matututunan natin sa kwento ni Daniel? Ang sabi sa Daniel six verse three to four. Si Daniel ang naging pangunahin sa tatlong tagapamahala at sa mga pinuno ng mga rehiyon dahil sa pambihira niyang karunungan. Dahil dito, inisip ng hari na siya ang gawing tagapamahala sa buong kaharian. Kaya, ang dalawang kasama niyang tagapamahala at ang mga pinuno ng mga rehiyon ay humanap ng maibibintang kay Daniel upang huwag matuloy ang magandang balak ng hari para sa kanya. Ngunit wala silang makitang dahilan sapagkat laging matapat si Daniel sa kanyang tungkulin. Makikita sa verse na ito ang pagkainggit sa posisyon ng dalawang kasama niyang tagapamahala at mga pinuno ng mga rehiyon. Ayaw nilang makitang umangat ang kasama nila dahil feeling nila na mas deserve sila sa posisyon na ito. Ang pagkainggit ay madalas mangyari sa mga taong hindi nakukontento kung ano ang binigay ng Diyos sa kanila. Kapag tumitingin sila sa ibang tao, feeling nila mas deserve nila yung possession, yung talent or yung pera na meron yung isang taong yun. Sabi sa James three sixteen, sapagkat saan man naghahari ang inggit at makasariling hangarin, naghahari din doon ang kaguluhan at lahat ng uri ng masamang gawa. So, ang envy ay gusto mo makuha yung isang bagay na meron ang ibang tao with negative feelings. Minsan dumadating pa sa point na nananakit na at naninira na. Tulad ng ginawa ng mga pinuno ng mga rehiyon kay Daniel. Sabi sa James chapter three verse fourteen to fifteen. Ngunit kung ang naghahari sa inyong puso ay inggit at makasariling hangarin, huwag ninyo iyang ipagmalaki at huwag niyong ikaila ang katotohanan. Ang ganyang karunungan ay hindi galing sa langit, kundi makalupa, makalaman at mula sa demonyo. Ang inggit ay pagkagalit sa kabutihan ng Diyos sa ibang tao, pero binabaliwala naman ang kabutihan ng Diyos sa kanya. O ang isa pang definisyon ay, ang inggit ay pagsasabi na gusto ko kung anong meron ka, pero ayoko ang katotohanan na nasa iyo yan. Na-realized ko na dahil ang inggit ay mas madalas na hindi nakikita sa panlabas, ay ang akala natin ay hindi ito big deal, na kasing bigat ng mga obvious na kasalanan gaya ng pagpatay, pangre-rape, pangangalunya, at pagnanakaw. Hindi na bago ang inggitan sa pagitan ng mga nagsusumikap para sa matataas na posisyon, gaya ng nakikita natin sa ating mga politiko, at kahit na sa ating mga trabaho. Ang mga dapat na maging pinuno ng ating bansa ay masyadong abala sa paghahanap ng isang bagay upang sisihin ang isa at masira siya at ang kanyang trabaho.
Ang maglingkod sa Diyos, iyon ang pinakamataas na layunin sa buhay ni Daniel, at walang makakapagpabago nito, kahit na ang banta ng kamatayan. Nakasanayan na niyang magdasal ng tatlong beses sa isang araw at ipinagpatuloy niya iyon. Alam niya na kung babaguhin niya ang kanyang nakaugalian, kung gayon ay ipinapakita niya sa mga lalaking ito na natatakot siya sa kanila at sa kanilang kapangyarihan ng higit pa kaysa sa takot niya sa Diyos. Hindi madali para sa kanya, lalo na sa kaalaman na kailangan niyang harapin ang mga leon sa yungib kung siya ay mahuli. Ito ay isang bagay na bumabagabag sa kanya. Ngunit naniniwala si Daniel na mas mabuting ihagis sa mga leon kaysa isuko ang kanyang pananampalataya sa Diyos. Kaibigan, mahal ka ng Diyos at gusto ka niyang gabayan sa tamang landas na makakabuti sa iyo, pero kung hindi mo talaga siya kikilalanin at ipagpipilitan mo ang ginagawa mong masamang pag-iisip, gaya ng pagkainggit ay hahayaan ka ng Diyos na gawin mo ang nais mo. Sabi sa mga taga-Roma chapter one verse twenty-eight to thirty. Dahil ayaw nilang kilalanin ang Diyos, hinayaan sila ng Diyos sa masasamang pag-iisip at sa mga gawaing kasuklam-suklam. Naging alipin sila ng lahat ng uri ng kasamaan, kabuktutan, kasakiman, masasamang isip, pagkainggit, pagpatay, pagtatalo, pandaraya at masasamang hangarin. Sila'y naging mahihilig sa chismis, mapanirang puri, nasusuklam sa Diyos, walang pakundangan, mapagmataas, mayayabang, mapagkatha ng kasamaan, at suwail sa magulang. Kapatid, sikapin mo na lumago ang relasyon mo sa Diyos. Sa Kanya ka magpakaligaya, siya lang ay sapat na. Kahit wala ka nitong mga bagay na ito ay maligaya ka dahil lumalago ang relasyon mo sa Diyos. Mas nagiging intimate ka sa Kanya, mas lumalago ang pagmamahal mo sa Kanya, at mas nararanasan mo ang kapangyarihan niya sa buhay mo. Lord, ikaw pa lang ay priceless na. Alam mo, pag ginagawa mo ito ay sinisugurado ko sa iyo na hindi mananaig ang pagkainggit sa iyo at sa halip ay magkakaroon ka ng contentment sa Diyos. Ang sabi sa First Timothy chapter six verse six to nine. Kung sa bagay, daig pa ng taong namumuhay ng banal at kontento na sa kalagayan ang mayaman. Ang totoo, wala tayong dinala sa mundong ito at wala rin tayong madadala pag-alis dito. Kaya kung mayroon na tayong pagkain at pananamit, dapat na tayong makontento. Ang mga taong naghahangad yumaman ay nahuhulog sa tukso, sa isang bitag ng mapanira, at walang kabuluhang mga hangarin na nagdadala sa kanila sa kapahamakan. Maraming salamat at God bless.